Nandito ako sa Puregold na grocery. Bumili din ako ng red wine. Para mag-inom-inom mamaya. Red wine. Nandito na ako sa bahay. Iinom na ako ng red wine. Pwede naman kasi mag-iinom ng red wine kahit sa bahay. Di ba nasanay tayo sa bar, umiinom tayo ng red wine sa bar. Pero kahit sa bahay pwede rin. Hindi naman ito mamahaling ano eh, mamahaling red wine eh. Yung mamahalin kasi 2,000, 1,000, tig 500. Sa akin, ano lang to, 300 lang tong red wine na to eh. Yan ang pangalan niya. Itong pinakamurang binili ko kasi maganda rin naman ang lasa niyan eh. Masarap kahit pinakamura 300 lang bawat bote. It tastes good. Masarap din yung red wine. Saka yung red wine hindi naman masabing mahal kasi 300 siya oh. Pag bumili ka ng Red Horse, 60 bawat Red Horse yung maliit. Ibig sabihin lima lang siyang limang bote ng Red Horse katumbas nito. Pag ininom mo rin to, ano eh, matagal din eh, parang limang Red Horse matagal. Kaya parehas lang sila, Red Horse o kaya mga beer ba o kaya red wine. Except na lang kung bibili ka ng red wine na sobrang mahal, yung tig 2,000, 3,000. Hindi naman ako ganun kagaga para bumili ng mahal. Eh, mahirap lang naman ako. Importante makapag red wine, di ba? Have a nice day, guys.